Sige, takbo. Ayan, laki-laki, laki-laki ng uod. Oh, malaglag. Huwag ka dyan. Malaglag ka. Ayan, takbo. Oh, malaglag ka. Malaglag ka dyan. Balik. Ayaw bumalik. Guys, ang laki ng uod, guys. Ang bilis tumakbo. Ang bilis tumakbo. Ayan na. Ayan. Ayan. Ang bilis tumakbo. Asan na? Ayan na siya. Ayun. Ah, wala na. Andun na siya. Ayan, guys. Wala na. Ang bilis naman niya tumakbo. Ayan, guys, oh. Ayan. Makati siguro to, guys, pag hinawakan mo, guys. Ang bilis tumakbo, guys, oh. Ang bilis niya tumakbo. Ayan, takbo. Ayun. Ang bilis. Ayan siya. Oh, tago na. Tago na siya. Ayan na siya, guys, oh. Ang laki. Ang laki ng uod. Oh, si akyat. Akyat ka. Yan, akyat. Sige pa, akyat pa. Ayan. Sige. Kaya mo yan. Ayan na siya. Lumayo na siya. Ayan na siya. Kita ko. Ang laki.
Ayan. Sige pa, takbo. Ayan. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.